Ayan mga boss, may umiiyak dito. Yung pagiging matipid daw sa gas ay nakadepende pala sa odo kung gaano nakatagal yung motor mo. Kasi <laughs> yung fifty-two pa lang, palag-palag na. Ito, fifty-four ha, papakita ko yung odo. Kasi sa kanya, forty plus, forty K odo na daw yung kanyang motor. Sige. Yung post ko na yan, nasa twenty twenty-three pa yan. three years na daw yung motor niya. Sa akin, sige, two years. two years to sa akin. Hindi naman magkakalayo. Pero yung odo ko, tingnan mo. Ayan. twenty-eight thousand na boss ha. twenty-eight thousand eight hundred twenty-five kilometer yung total ng odo. So, hindi pa tayo nakapag-change oil, boss. Ito, trip A. Ah, sige ha, ayan o. six hundred ninety-six point eight kilometer yung trip A. Kasi po ito yung basihan natin doon sa reading ng fuel consumption ng Honda Click. So, ayan ha. So, ito boss, fifty-four point six. Oh, mas mataas ang odo yung aking motor. Ngayon, hindi po siya nakadepende boss sa odo. Doon ka nagkakamali. Nakadepende po talaga yan sa throttling habit ng rider boss. Yun talaga yon. Hindi yan sa odo-odo. Saka sa maintenance din yan boss. Saka, yung mga usapang stock lang to boss. Nag-upgrade ka na ng C V T set mo. Labas na rin boss. Kasi yung mga ganong setup, pabilisan yung labanan. Ito ay patipiran. Yung mga stock lang boss. Stock lang tayo. Stock lang. Labas muna yung mga nag-upgrade na. Sa mga all stock boss, yung fifty-two ay maganda na yon. Yun po talaga yun sa commercial nila. Pero pwede pong mas mataas pa doon. Ito, fifty-four point six. Nakadepende po yan sa rider boss kung gaano siya kagaling ng maghawak ng uh, silinyador. Kung birit ng birit ka, syempre talagang uh, hindi yan titipid. Talagang kakain yan boss ng uh, gas natin. Ganun lang naman. Nasa rider pa rin yan kung ano yung mas gusto mo. Kung chill ride ka, syempre mas maganda. Pero pag long rides, ang Honda Click po talaga ay sobrang napakatipid talaga boss. Akalain mo yan, fifty-four. Mas mataas pa yan dyan ah, minsan. Pero ito, hindi yan mababa boss, six hundred ninety-six. Mataas na yan, malayo na yung natakbo niyan boss. Pero yung, ito, reading. Hindi po siya city driving boss, probinsya. Nasa probinsya kasi ako. Pag city, syempre, mas mababa yan. So, sana nalinawan kayo na hindi po sa odo nakabase yan. Hindi sa tagal ng motor. Kung all stock ka, matipid ka. At syempre, kung birit ka ng birit, hindi rin siya uh, titipid. Uh, ganun lang. Sana nakatulong palik naman boss. At share nyo sa iba na kapag uh, nagda-drive tayo, huwag nating ibomba-bomba. So, stock lang boss. Okay na. Tipid tayo. And ride safe mga idol. Bye.